Good morning po sa ating lahat, guys. Ayan po guys, nakawala na naman uli yung aming alagang rabbit. Ito ka na rabbit, nandito yung iyong patuka. <laughs> Tapos ang aray. Ang hirap naman na rin huliin, Angelica. Uy, tulungan mo din, nak, dali. Pasaway aring rabbit na aray. May hindi na kita huliin, pabayaan na kita makain ng pusa.
Yan po sa ina, hindi nahuli ang rabbit. Mangangakit na lang po ng papaya.
Walang masakit sa paa. Tsinelas ako. Ano, Meng? Ayun guys, hindi ko mahuli ang rabbit. Pakahirap kailap huliin, anak. Ito na lang kinakyat tong hinog na papayang ari. Ang hirap talagang huliin ang rabbit guys. Hindi ko mahuli ang pasaway na rabbit na ari. Ayun, nandoon sa damuhan. Uy! Ayan, nangangain. Ay, naku, napakailap mo. Tanghali na ako, rabbit ka. Bahala ka din, kainin ka ng pusa. Dini na lang ako. Bahala kang rabbit, kakainin ka ng ano diyan. Silipin ko lang ang aking biyanan din guys. Tanungin ko lang kung ano ang itatanim niya din. Ayun, nagsisilab. Ang aga ng silab niya. Ay, tay.
Uy.
Na ano na yung saging?
Ay, isang araw bibigyan ko sa iyo ng saging. Hilaw. Hilaw pa.
Hilaw pa ha?
Ha?
Hilaw pa?
Hilaw pa. Pero kung magaganda, pinahinog lang.
Matataba na ho.
Maganda ng similya ng saging na ito.
Ayun ang doon sa ano tabihan nagkuluntoy.
Malalaki. May nahinog na dalawa yata.
Ah.
Ay, bama ko na ibon.
Magaling hindi nagputok.
Ha?
Magaling hindi namutok.
Oo. Hindi na ako na ibon.
Hindi.
Yan.
Are, ano?
Magugulay yan.
Ano gahong gulay are? Patane? Ay, ano patane?
Masarap yan. Bataw.
Ay, bata. Ara gahong bataw.
Ayos pala ang ganyan. Nakatikim na ako niyan.
Ano gahong kulay?
Pati butil niyan. Kaya yan, gugurang ng gugurang eh.
Ay, ari pala ang ano, bataw. 43 years old na ako guys sa ibabaw ng mundo. Ngayon ko lang alam na ari pala ang bataw. Ay, Diyos ko po, kay naman na.
Tanim ako ng ube.
Saan ho?
Ay, mga ang daming putit. Baka na anim na ube akit tinanim.
Kukuhain ko ho, are.
Namimit na. Tama may harapan.
Buwan ko sa yung rabbit ka kung ayaw mo. Ito yung bunga ng mais guys na isa. <clears throat> Ayan, meron na siyang ano guys eh. Meron na siyang ayan. Ito, kain na. Oh, dali. Bahala ka. Guys, may isang ano ng mais. So, ayan po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. Bye-bye po. God bless po sa ating lahat. Sa iba next upload.